Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Kung matatandaan nga ay maraming kinilig sa pagbuking nga ni Kelsey dito kay Belle Mariano sa video nga ni Mr. MJ Felipe.
Love mo ba si Ate Belle?
Apo!
Bakit?
Kasi po ganda niya eh.
Ah, sino favorite mo? Si Ate Belle o si Kuya DONNY?
Si both po.
Ah!
Jowa yan eh.
Ah!
At ngayon naman ay marami ring kinilig sa bagong video nga ni Kelsey kasama naman ngayon si DONNY Pangilinan.
Ikaw ba yung nagtanong sa kanila? Ikaw ba yung nagtanong sa kanila?
Makikita nga dito sa video na talaga namang napatayo si DONNY at biglang lumayo kay Kelsey nang mapagtanto nga na si Kelsey nga ang nagtanong dati kay Belle. Ayon pa dito sa mga komento ng mga bula sa Twitter. Dito kay Aya, Kelsey, nasabi mo din ba kay Kuya DONNY kung bakit favorite mo din sila both ni Ate Belle? DONNY, bakit ka naman tumayo at lumayo bigla kay Kelsey? Oo, DONNY, si Kelsey ngayong nagtanong dati kay Belle. Kaya naman ang video na ito ni DONNY ay kagad na ngang pinag-uusapan at nareto pa nga ang ilang mga komento ng mga bula sa Twitter na talaga namang himlay na malala.